Haman. Dire ka nanguha?
Dahil sa puno niya gitumba.
Ito. Gi, putos ako eh. Katupunuan nga ito ba? Way unod.
Manguha tayo ng ano mga kaswelo.
Kana na diyan, unod.
Ano? Gabi.
Atang unod ha.
Pang ano ba? Panglagay sa
Saan din eh? Tunay.
paa ng baboy. Ha?
Kanita ang lutaw.
Oh, haman.
Oo. Oh.
Daming gabi eh. San?
Ah.
Okay.
Ay.
Ang ina man na, uy.
Ina din ay. <laughs> Okay, bao. Wa ni.
Na, ako na. Uh, ito na na niya. Narito.
Ah, kani oh. Ah.
Diri ho nahon.
Para kami mga bangag eh.
Tabi, tabi, tabi. Tara, kumuha tayo ng gabi.
Ha?
Wow! Ang daming laman!
Ha?
Marami!
Tol. Wala ay.
Ito pa.
Ah.
Oh. Oh, naaron. Tingog.
Ang dami. Woohoo! Dagan oy.
Kuan ba ipaliwanag ay basi makaingon na scripted.
Hindi scripted yan, oh.
Wala po yan ano, walang post. Walang edit.
Ay.
Ha? Woohoo!
Ah.
Woohoo!
Adray, daghan dre.
Woohoo!
Eh, Ramon. Mga kap, Marvin Kap. Nag-post na po dog kasi patutukodo.
Ang ang post ato ni. Puro panginabuyan ni ate post. Ang ila kay kabuang mga nato. Tuan eh.
Ay, lang na kita mag-adik cons no.
Oy.
Bayar mo ni.
Yan mga kaswelo, yung ating nakuha. Uh, dalawang puno lang to ha. Oh. Okay.
Ah, ano kita sa kuno? Ay, lagi makita ang iyang lakas. Palang swelo.
Ah!
Nahirapan ako swelo.
Nasa ilaw na.
Ay laman na kada may balik.
Kaingon na ng uban na tanaw na. Para yatang nakaw yan ah, kasi minamadali.
Ito.
Ito man.
Libre na naman. thirty-five lang ang kilo nito mga kaswelo.
Ano Tagalog ito niya, Ben?
thirty-five lang ang kilo.
Gabi ka pa na, Ben?
Gabi.
Oh, mabalik ka sa Manila na gabi kay pagtaon mo.
Oh.
Oh? <laughs> Balik ko na kay Pabilip mo na nyo. Yan, starring. <laughs> Starring.
Taring kulay lagi.
Dagko oh.
Woo!
Dagko eh. Ah. Karo ba ko nga testingan eh? Lagi.
First, first time, first time.
Ah, wa pa ko testing yung ah.
Uy!
Wala may espata ni.
Pata!
Ah.
Uy, parang iba yata ang ano ah.
<laughs>
<laughs> Iba hugis ah.
Hey.
Parang may naalala ako ah. No, parang may naalala ako dito bro.
Berne. Ah.
Munang giingon nga, kana kay pakodohon. <laughs>
<laughs>
Ah, pakodohon.
Pakita ra mo na. Swerte.
<laughs> Hala ay. Hala ay. Mm, pakodon. Mm. <laughs> Ah.
Napa oh? Ay, yawa.
Balik na ko ng but ko tapas ko ko dai.
Kita ba? Ay. Ah. Ay.
Ber, wala ko pa sa kahit ber. Ikaw rin. Wala pa ba? Ha?
Ano ba kada?
Opa oh.
Labog mo.
Pundok mo.
Ay, butang ber. Oh.
Kaya usa. Yan.
Oo. Napa ni? Ni.
Oh, napa na. Pundok na. Wa.
Man, manggimaw. Man.
Yan oh.
Ah.
Okay.
Unod ni. Tingnan ni uban. Kani wa na ni.
Oh, na.
Kani kani.
Kana, kana, kana. Tiba, tiba!
Eh, oh.
Thank you, Lord!
Ko
Oh. Eh, eh. Antik oy.
Nawa man tong ahong.
Ang mo pang koy-koy.
Koy koy, itsara ko. Sing. Palayo ko sa garab na ho be. Ah, daghan koy. Yawa. Kita mga akday na uy. Ah.
Ah. Daw mo. Ah.
Dami oh.
Ah, grabe hantik ka. Sakit maak mo, oy. Ito.
Oh.
Ano naman, oh, dito. Gitunon man dahil na. Pag ah, kadaghana.
Puro bayag. Ang dami namin na harvest. Oh. Ito, dito lang yan. Sa binunot natin. Tapos meron pa siyang lokay yan.
Oh.
Uy.
<laughs> Sa to, oh.
Dami oh. Lalok ini.
Labi na nig puti, dagko punta. Kayo puti pa.
Hmm.
Um,
Galing kay kuha. Ug haron haron.
Han? Ito.
Basta magkugi, makakoy-koy dyan, makasaksak, makatabudlo pa. Guy, dapat putol noon.
Ini pa pa may madamag,
Ya, diri lo.
Ah.
may mamomo.
Nakaya na, hindi mo.
<laughs>
Yun oh.
May madamag, may mamomo.
Uy, yawa.
Mananom kamo. Ug may madamag, may mamomo.
Ito ka bigay may aga doon.
Ha?
Ito may aga doon.
Ano sa ko, kay ko ito.
Uy, matay po ni sa kuha nga.
Ay, bangan bangalan na bangalan.
Oy. Baligya na ko anag ma balit og buwa-buwa. Redos maka.
Dili nang dagko.
Dos.
Dagko mabaligya.
Abot ka rin sako re.
Ha?
Abot ka sako.
Abot oy.
Dire pa rin dapat ano?
Oh, apa na aron dikit.
Tama. Sakto man ho. <laughs> Ya, ay keng, makaredos na keng, keng.
Sakan. <laughs> Oh, ari ba.
Redos na keng.
Ada tuba, paman sa tuba.
Mati. <laughs> Dawa, mura magag sa lipig. <laughs> Kuha kuha jawa ni. Ay, asa man ka? Kapadong eh. Asa man nimo?
Do, apag pagam ko nang ba?
Wala ako binukan din sa punuan.
Aw. Ano lang ba maka?
Ha?
Tubak-tubak ba sa law oy.
Da, ako daghan.
Bagay na pa man.
Ano kay?
Singan ko pa din ha. Uy, kawan. Sino man ay? Duga ko bunyo na.
Kaya huwag ko na ni kaning ila babaw. Ano tay ka?
Garis taring nagagawin ko. Eh, pakundo ba kapwa?
Pudohon.
Hindi yan, hindi naman alam, hindi naman alam yan. Lain naman nila kay mga may dala kay tawag sa mama ko nila kay di. Hindi naman alam yan, di. Sus. Hindi nyo alam yan, pakundo ba? May ano yan, may puti at saka pula. Sus, ikapi na yan.
Ano? Na.
Diba?
Papagsako na daw.
Bay, okay ko yan. Ber, lago tao, sa ba? Ber, sa ba?
Asa din naman doon? Oh, bilog do. thirty-five balik.
Hmm.
Hala, pag kay hindi na ikot na.
Jangan lulok butas na.
Ano ba sa ya?
Dira.
Oh. Amara kon.
Dao.
Na ulit
Ada na, pa? Ano? Ah. Ah. Tara. Ayan. Yan.
Kaado maka Ginoo ko.
Ready to deliver na.
Ang mga batang
Gaho bitaw sakit bitaw.
Buta na ng tauhan.
Oh, pangalawang deliver na to doon, no?
ako kapukpong tarong.
Oh.
Pangalawang deliver. Ah.
Ah, didira.
Na napa oh.
Oh, yun ang amin nakuha ngayon. Dalawang sako lang ng gabi.
Nakala.
Di, one kilo namin, one kilo ana.
Meron pa kaming uhukayin bukas. Unsa man na?
Wala may ano pughad.
Uga.
Starring.
Asa man tong pakudohon?
Ikarga sa matikab.
Oh, multigab.
Tabangan mo na ano.
Ito yung pa-order ko mga sulo.
Ako sang six hundred.
Tapos ipadrop na lang sa bahay namin. Ako na lang mag-distribute.
Uy, hala. Mali mo gisuot ng suda.
Oy.
Yan, bago tayo muli mga kaswelo, umuwi. Uh, magbihis pa pala ako kay basa ang aking damit. Tapos diretso na ako sa mga alaga. So bali yan ang ating activity ngayong uh, buong maghapon. Marami kaming nabunot mga kaswelo na ano, gabi. Tapos sa pipino, uh, pangalawang ano na yun, noon, uh, dalawang deliver. Dalawang beses kami mag-deliver ngayon. Tapos yung pa-order ko yun, yun yung uh, dalhin sa bahay muna. Tapos uh, ako na lang mag, ano, mag-distribute sa mga umorder sa akin.
Merinda tayo mga kaswelo. Ulam natin ay paksiw na tulingan. May mga umorder pa mga kaswelo. Pahabol pero ubos na yung uh, harvest ngayon. Uh, bukas mag-harvest uli para dun sa nagpahabol na order. Ayos. Nakakabawi na mga kaswelo sa gastos. So bali yan ang activity mga kaswelo sa ngayong buong maghapon. At shoutout nga po pala kang uh, Sir Richie Chan. Shoutout po sa inyo, Sir Richie Chan. Maraming salamat at hanggang ngayon po ay uh, nanonood pa po kayo. Nakasuporta pa rin kayo palagi. Maraming salamat sa lahat-lahat po ng mga silent viewers dyan na laging nandyan. Ah, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. Ang shoutout kang ano, magandang hapon kang Sir Roberto David, ah, Sir Mario Susmerano na laging nandyan po nanonood, nakasuporta palagi, shoutout po. At kang Rico Man, uh, Rico Man, ah, Rico Makundara. Yan, shoutout uh, Rico Makundara. At kang Ma'am Teresita uh, De Los Santos, yan, maraming salamat po ma'am sa suporta po. At kang Libra zero two B. At kang Joshua Manaloto, yan, shout out uh, from Italy. Yan, shout out po. Maraming salamat sa panonood. From Italy pa siya. Yan, mag-ingat po kayo palagi dyan, sir. At kang Ma'am Lucy Palisok. At kang Ma'am Igmarin, shout out po. Um, at saka kang kang Sir Marlo Santos, yan, shout out po sa inyo. At kang Sir Marlon Salazar, shout out po.
At dito po nagtatapos ang aking uh, isip, uh, episode ngayong araw. At na ulitin ko po, nagpapasalamat po ako sa inyo muli sa lagi niyo pong uh, panunood sa aking uh, vlog dito sa Baybay, Buhay-Buhay sa Baybay. So maraming salamat po talaga. At sana po nag-enjoy po kayo sa aking uh, munting vlogging dito. At uh, ingat po kayo palagi kung saan man po kayo naroon sa lahat-lahat po ng mga uh, nasa O F Ws. Uh, mag-ingat po kayo palagi dyan. At sa mga uh, silent viewer, maraming salamat po talaga. Magandang hapon at kita-kita po tayo sa aking next upload po bukas. At uh, ako'y magpapaalam na at pagkatapos ito, uh, diretso na ako sa bahay muna pala magbihis. Tapos yun, magano sa mga alaga. Pag natapos na yung mga alaga, uh, i-deliver ko na yung mga pa-order ng pipino. So yan lamang po. Paalam po muna. Bye-bye. Peace, more power.